Siya tapos nung 2 weeks ago, yun sumakit na siya ng sobra.
Ganyan na. Nangalay lang siya nung una.
Mga 2 months ago, pero
Pero, kung maaalala mo, bossing, may ginawa ka ba nung araw na yon? Nagkalkal ka ba ng mga motor? Nag-ayos ka ba ng sasakyan?
sa motor, sir.
Nasemplang ka ba sa motor?
Hindi ako nasemplang. Sa ano lang talaga siya, sa motor kasi yung trabaho ko.
Tignan ko nga yung x-ray. Tignan ko.
Wala siyang ano, sir, eh.
Anong wala?
Wala siyang, oo, wala siyang findings.
Findings? Ano? Tingnan ko muna yung ano. Baka mamaya tumataas yung uric mo. Tingnan ko muna yung mga ano mo.
Wala. Ito lang kasi yung sa akin, sir.
Magne-negative kasi ito eh. Oh, katulad yan. Ta, napakaliit. No lytic change is seen. Ano ibig sabihin? Wala mang ano. Hindi yung ano sana. Yung bone structure mo kasi titignan ko yung mga carpals mo, titignan ko yung mga phalange mo.
Wala silang binigay, sir, kasi sa ano lang yun.
Ano raw finding sa'yo? Ano raw ano? Ano raw nakikita na?
Ano, muscle spasm sabi niya.
Alam mo sa kamay ko konti ang muscle eh.
Mm.
Mas magre-react pa yung muscle dito sa ano natin. Ito. Kumpara dito.
Mm.
Mas less yung muscle dito. Karamihan dito ligaments. Nagmomotor ka, anong ginawa mo sa motor?
Yung trabaho, sir. Delivery sa asawa ko tapos sideline ng motorcycle parting.
Alam mo kung bakit ako makulit sa tanungan kasi wala raw siyang ginawa oh. Pero 2 buwan, ayan na, oh, tignan mo oh. Magang maga. Close open mo nga. Oh, nanginginig pa. <laughs> Nanginginig-nginig pa. Oh, di ba? Tapos wala naman daw siyang ginawa. Nagyari, ganyan na. Oh. Di ba? Hindi mo na isuntok, sir.
Hindi, sir. Wala, wala talaga, sir.
Wala talaga. Oh, kita mo, hindi rin maiangat. Oh.
Wala, sir.
Hindi maangat. Baba. Hindi rin. Wala talaga, wala magawa. Eh, siyempre, pwedeng galawin itong mga daliri. Pero, oh, sumusunod yung ano niya, oh. Tingnan mo. Oh. Hindi talaga nabababa. Gumagalaw yung ganito niya eh. Oh. Ayaw. Alak. Pahinga muna ng pau natin. Mahiwagang pau muna natin. Palambutin ko muna, idol. Palalayain natin to para mawala yung pamamaga. Kaya ako kaya tinatanong ko ng todo-todo kasi baka mamaya may nakalimutan siya. Nasuntok niya pala yung pader nung lasing siya. Ganun ba? Baka nakalimutan mo nung nakainom ka. Hindi ka naman nakainom nung 2 buwan na yun, sir.
Hindi, sir. Wala talaga.
Pero bakit siya mamamaga? Di ba? Anong dahilan? Bakit mamamaga? Pero sir, hindi ba tumataas yung uric mo? Tingnan mo.
Hindi sir.
Ah, okay, allergic yan.
Allergy, ano, eczema.
Sema. Okay. Alam mo, yung oblique mo, sira na rin, no? Oh. Ayan, oh, oblique position. Kailangan, oh, pahingin pera. Ayan, oh, oblique.
Yung masakit. Masakit po gumagano.
Tignan mo, oh. Wala pa, oh. Hindi pa ang nakakatihayan ko. Ah, ganyan pa lang. Kailangan yan, kahit pa paano. Ang oblique pa ganyan. Eh, kung wala ka pa tihaya. Sakit na sakit si sir. Sige. Sumigaw ka lang ng Darna.
Wala ako.
Yan. Roy, hawakan mo ron, Roy. Relax lang. Okay, bitawan mo, Roy. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Okay, lambutan mo lang muna. Sige, relax mo muna para malambot. Sige, pahinga muna. Pahinga magic pa, oh. Tapos, obserbahan mo to ng isang linggo. Tapos mag-report ka sa akin ng isang linggo. Pag ito nawala na yung pamamaga rito, mas madali nang i-adjust yan. Ito, magang-maga kasi ito. Medyo malaki dito part niya. Malaki yan.
Lower
Isang linggo, pasingawin natin. Tapos, balik ka rito. Sigurado na yan, ma-adjust na ng perfect yan. Ngayon kasi, very soft touch pa lang, umaaray na si bossing. Pero siyempre, hindi kasi mapiperfect pagka limited pa yung galaw. Frozen shoulder ka pala eh. Ay, huwag mong labanan.
Hindi sir, ano.
Malaking bagay ito.
Hindi.
Isa pa. Yan, malaking bagay yan. Balik.
Tiis lang.
Malaking bagay yan. Karugtong yan dyan. Ito na yung final. Sigaw ka na lang ng Darna. Huwag mong pilipitin pa ganyan. Yan. Dito tayo po. Kasi hindi tayo pa ganun. Kailangan ng oblique ang maayos natin.
Sige, huwag mong labanan ha. Sumigaw ka lang. Last naman na to. Tapos, ipapahinga na natin. Huwag mong tigasan, hayaan mo lang lumagotok. Huwag mong sasabayan ha. Yun, thank you. Yeah. Gagalaw na yan kahit papaano, bossing. Tapos madalas mo itong irarab. Ganun, no?
Hmm.
Kaya mo ba? Tingnan ko. Ayos pa naman yung daliri mo eh. Palagi mong gaganto, tulungan mo ng kaliwa mo, ganun-ganunin mo ha.
Oo.
Kasi pag tumigas yung mga daliri mo, hindi mo na matupi. Susunod, ayos na to. Yung daliri mo naman may problema. Kailangan yan, oh, yan oh. Sanayin mo na tutupi. Yan. Yan, oh, kahit papaano. May ano na. Hindi pa siya totally perfect, honestly. Pero may, sige, pilitin mo kung hanggang saan. Oh, may titihaya na. Pero, hindi pa siya sure. Hindi pa siya 100%. Ang mahalaga, may pagbabago. Tapos, okay. Yan. Try to close open. Sige, close open. Sige, laruin mo yan. Palagi mong gagalawin yan kasi susunod, mamumblema ka pag tumigas yung daliri mo. Naku po. Mamumblema ka lalo pag hindi mo na-close yung ano mo. Parang baliwala na yung kamay mo pag hindi mo na-close yan. Pag tumigas yung mga yan. Minsan naman, naglalak pag pinilit mo ng ano, tapos ayaw naman may ano.
Hmm.
Kaya kailangan kasama rin sa exercise yan. Tingin yung bandage, oy. Ayan o, card. Bandage natin.
Meron ako po.
Ay, ito pala. Meron palang baon si sir. Very good. Meron siyang baon. Ito, lalagyan natin ng bandage. Bakit? Para makita ng mga kasalubong mo na may pilay ka kasi hindi siya pwedeng matabig. Ayan, oh, magang-maga, oh. Ayan, oh, to. Tsaka to. Pag natabig ka kasi ng alanganin, ay sigurado. Ay. Kaya kailangan makita nila na may bandage ka. Pag nakakita ka na naka-bandage, bubungguin mo ba? Diba hindi? Pero magaan lang. Tingnan. Ganito, tayo ka, tayo ka. Ganun mo, tagilid mo. Yan, oh. Tapos, subok-subok mo ganun-ganunin. Ganun mo yung daliri mo. Yan. Yan. Ganyan palagi, ha? Tutupi-tupi mo siya.
Mm.
Tapos, Yan. Tapos, idol, bumalik ka rito ng 1 week.
One.
Hupa na yan. Maniwala ka sa akin, hupa na yan. Mas ma-adjust na natin ang ano yan. Okay?
Sige po.
Para ito, pahuhupain ko lang muna to. Tapos pag matutulog ka, tanggalin mo to, ha?
Tanggalin.
Na-adjust na yun dyan, oh. May naramdaman kang umusog dito kanina.
Meron, meron.
Hintayin nyo lang, 1 week. To be continued. Okay, idol?
Okey po.
Sige, pagaling ka.